My life turns upside down. Hello. Baka mahubaran ako dito. Ang lamig maligo. Ano kasi dito ay parang hindi mainit. Maulan. Gabi umulan. Ito yung gagawin kong camera. Ay, salamin. Lagay tayo ng konti para hindi dry. Sana all hindi dry. Dito, banda, normal na yan. Na, ano yan, dyan. Oily talaga yung part na yan dyan. Yung triangle na yan. Oily talaga yan dyan. Kaya, no need na yan lagyan ng ano, moisturize. Kaya lang, sa akin, yung sabon ko nakaka-dry. Nakaka-dry siya. So, maglagay pa rin ako. Pero pag gabi, hindi ko na masyado nilalagyan yan dyan. And tara, magbuburo tayo ng kilikili. Kilikili ko. Ano to eh, yung tawag niya, nairita. Ay, nangati siya, tapos kinamot ko. Yun, bawal siya kamutin kasi nangingitim. Sobrahan siya sa kakakuskus ko ng kalamansi. Bawal talaga ang sobra. Sabi ng manok. Nangitim siya. Pero okay lang yan, ha? Wala yan agad. Huwag lang gagalawin. Ano talaga? Mawala din yan agad. Lagyan natin ng gamot. Bawal siya kamutin. Actually, alam ko namang bawal kamutin, pero kinamot ko pa rin. Kinamot ko pa rin. Makati. Hindi kasi kaya kinamot ang kinamot. Okay lang yan. Mawala din yan. Tapos, isa rin na nakakaitim. Ay, ano ba yung kuryente? Wala, uy. Spark, spark na naman. Isa rin na nakakaitim, guys, yung, ang tawag niyan. Nakakaitim yung buhok.
Nakakaitim yung buhok ng kilikili eh. Na ano ko na yan. Anong tawag yan? Na-experience ko na nung hindi ako nagbunot ng mga... Basta, meron kasi akong nakitang Thailander ata yun, babae. Ang haba ng buhok niya. Ang haba ng buhok niya sa kilikili. Parang nakyutan ako, parang lalaki kasi. Basta ang ganda, ang ganda ng buhok ng kilikili niya. Sabi ng manok, ulit. Maganda yung tubo kasi parang hindi sila tulad dun sa baba na yung tubo niya, kumbaga kung pataas, pataas lahat. Ganun. Malinis. Eh, nag-try ako. Nah, hindi maganda yung ano, kinalabasan. Ano, nangitim. Parang nairita. Basta naiirita pag naiirita yung kilikili. Ay, nangingitim siya. <laughs> Peace na nga tayo. Wala lang, shinare ko lang. Bubunutan ko na ito mamaya. Ayoko nang ano. Ayoko nang pahabain pa yung... Ayoko nang kamutin at saka ayoko nang pahabain yung buhok. Diyos ko. Kaloka. Pero ang ano lang, importante, wala kang putok, wala kang anghit. Hindi mabaho yung kilikili mo. Basta, magtawas kayo lagi. Nakaka-turn off kaya yun. Nakaka-turn off kaya pag mabaho yung kilikili. Ako rin, kaya hindi ako gumagamit ng anong tawag yan. Yung mga deodorizer, yung mga Rexona. Ayoko ng amoy. Pero mabango siya. Ayoko lang ng amoy. Gusto ko yung natural lang. Tawas. Meron ako dyan, yung Dove na deodorizer. Wala na, na-expire lang siya. Kasi dati ginagamit ko lang siya pag aalis ako. Kasi kaartihan, pag aalis ako, gusto ko yung walang pawis. Kasi pag nagsusuot ka ng damit, tapos pagsasakay mo ng ano, sasakyan, pag tataas mo yung kamay mo, so makikita yung pawis, di ba? So, ano yun, yung mga deodorizer kasi hindi magpapawis yung kilikili mo. Unlike sa tawas na basa, pero wala namang amoy. So, tawas na lang ako lagi kasi nandito naman sa bahay. Ganun yun. Wala lang, usapang kilikili to.